Hello, hello. Good morning, good morning everyone mga idol. Ah, nandito naman si Tatay Vlog yung mga idol. Kung nakikita niyo yung mga idol, oh, ayun oh. Ayan yung sticker ko, no? Ah, dinikit ng isang bata na humingi sa akin. Dito niya dinikit. Pero, ano, matagal na yan. Meron akong ipapakita sa inyo mga idol. Yung bang, ah, nung kapanahonan namin nag-aral pa kami sa elementarya, way back ah, nineteen eighties. Meron kaming isang pagkain na talagang inaabangan namin tuwing recess namin. Yung pagkain na ito mga idol, talagang napakasarap. Tsaka napakalalaki ganito mga idol. Oh. At saka alam mo kung magkano lang ng araw mga idol? fifty centavos, no? fifty centavos. Pero hindi mo na maubos yun. Pero actually, libre yun. Libre yung Nutribun na yun mga idol. Yung nagbabayad lang kami ng ano, kasi nilaluto yung kumbaga siguro bayad doon sa nagbibake. Kasi nung araw mga idol, yung Nutribun namin, sa school namin, inano, sa school niluluto nila, kaya naamoy namin yung amoy niya. So ngayon mga idol, ah, medyo may edad na si tatay niya, kaya nga tatay na tatay vlog. Isang beses umuwi yung anak ko. Sabi sa akin, Papa, isa ko sa napili na mabigyan ng ano, mapasali sa feeding program sa school namin. So yun nga mga idol, tuwan-tuwa naman ako kasi nga napasali yung anak ko. Nung ano, tumagal, meron siyang isang pagkain din niya na kaya dinala niya kasi may anak ako na P W D, yung kapatid niya, yung nakakatanda sa kanya. So nung tiningnan ko yung pagkain na binigay sa kanya sa ano, feeding program, ang nakalagay, Nutribun din. Kaso lang, carrot variant siya, kumbaga may flavor siya na ano, carrots. Kasi nung araw sa amin, walang carrots-carrots na nilalagay. Ano lang yun, puro soya milk, yung mga gatas ba nung araw. Kasi yung gatas nung araw mga idol, nilalagay lang namin, ginagawa namin apa yung, yung papel. Tapos, in, ano, nilalantakan namin ng gano'n, kinakain namin yung ano, ano ba yun? Yung gatas, yung tawag sa amin, pulburon. Ginaganon-ganon lang namin yun, kundi kaya gina-, binubuhos namin ganyan. So nakita ko yung ano nila, bagong Nutribun niya mga idol, nakapackaging na. Maganda na yung packaging nila, ayan oh. Nutribun, di ba? Ang galing. Ayan oh, may carrots na nakalagay, carrots. Ah, ayan oh, Nutribun. So ayun, maganda na yung packaging nila, ganito na. Pero ito, yung Nutribun namin ng araw, siguro tatatlo o dalawa o tatlo kalalaki nito, o apat. Ganun kalaki ang Nutribun namin ng araw. Ngayon, titingnan natin ito kung ano ang lasa niya, kung kapareha ba doon sa Nutribun namin ng araw. Kasi yung Nutribun namin ng araw, talagang, ah, ganito din siya kasiksik. Yun naman ay sobrang mamantika talaga. Kung nakatikim kayo nung araw ng ano, Nutribun nung araw mga idol, comment kayo dyan. Tsaka yung hindi pa nakapalo kay Tatay Vlog, please uh, subscribe na kayo and paki-like na lang din sa ating mga uh, video para na sa ganun updated kayo sa lahat ng video ni upload ni Tatay Vlog. Tingnan natin mamaya mga idol. Pakita ko sa inyo. So ito na mga idol, tingnan natin. Ito na yung Nutribun nila ngayon mga idol.
Sa amin, nung, nung, yung Nutribun namin nung araw talagang sobrang bango. Pag inamoy mong ganyan, malayo pa yung niluluto, talagang alingasaw yung baho ng ano Nutribun, talagang magugutom at saka matatakam ka na. Ito naman, mabango din. Kaso lang, medyo maliliit lang ngayon, hindi kagaya nung araw talagang sobrang kalalaki, ganito kalalaki nung araw. Oh. Ganyan ah, talagang ganyan kalalaki yung Nutribun namin nung araw. Siguro tatlong beses to lak-, uh, kalaki para matumbasan yung laki ng Nutribun nung, nung araw namin. Nung araw yung ganito, hindi namin, hindi, hindi kami nakakita ng ganito kaliit na Nutribun nung araw, talagang sobrang lalaki. Mm. So yun mga idol, sa hindi pa nakasubscribe kay Tatay Vlog, uh, subscribe na kay mga idol. And pakilike na din sa ating mga video na sa ganun, update tayo sa lahat ng mga video ni upload ni Tatay Vlog. So yun lang mga idol, thank you so much. And sa lahat mga nakaranas na makatikim ng Nutribun noong nineteen eighties, please comment kayo dyan mga idol para malaman natin kung talagang nakaabot kayo ng Nutribun natin nung araw. Thank you so much and bye-bye!